Yan ang problema sa iyo pag birada ka ng birada, eh, hindi ka nag-iisip eh. Patay pa. Eh.
Ang lakas oh! Oh my God!
Eh, pre, tama pre! Putang ina!
Sorry, sorry.
B-Boy, Senjo, Stephen. Ganda naman pangalan nyo ah. Yun lang pansin ko no, di, di tayo trinatras to pag babae yung profile.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
The enemy is speaking. You know, the enemy is not speaking.
Ano ka nasisira, ulo?
Kaya wag mong sabihin na the enemy is speaking.
Nakadrugs ka ba?
Paano mo nasabi na the enemy is speaking? He is not speaking anymore.
Do you understand to my speak in English?
Yan yung mimic natin dito. Gusion God na ba? Gusion God. Papakita na natin top global Gusion.
Nag, ano sir, nag...
Sinungaling ka! Hayop ka!
Yes. Oh, what? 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 What is what is your problem?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Do you know who I am?
I don't know if this is true or false.
Ano, akala niya siguro, babae no, babae tap, tapos nag-Gusion. Gulat siguro siya, eh. Yes. Gulat si B-Boy sa akin, no. Sabi niya, sige putang ina, malakas to mag-Gusion, ah. Top global siguro to.
Hindi sana pinabillboard mo.
<laughs> B-Boy, manood ka, papakitaan kita, B-Boy.
Huwag mong subukan.
Ang ina nito, <laughs> kababae, kababae, cancer. <laughs> Ganon siguro iniisip ni B-Boy.
Bahala ka sa buhay mo.
Gago, walang ipik yung kan ko. Walang ipik yung kan ko. Naman na pa ba dito? When the sea you roam, with the strong and out the sea it is wrong, and the strong inside, without you come out.
Nakadrugs ka ba?
And that is really strong tonight. It's nothing you don't understand. Yeah, yeah.
Ang galing, ang galing!
Top global to eh, ah. Mahirapan to sila sa akin, pre.
Gago ka ba?
Masyado akong malakas para sa kanila, boy.
Hindi, wow.
Ilang? Eh, papunta sa akin, oh. Eh. <laughs> Eh, tang ina, dami, putang ina mo.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Isang batalyon ng puta. Ang ina, gigil na gigil sila lahat, you know? Ay. <laughs> La! Eh, eh, eh,
Dalawang beses na yan!
eh. Eh. Eh, patay ka tuloy. <laughs> Eh, patay ka tuloy yan eh. Siyempre problema tayo eh. Ah, birada ka na birada.
Sorry.
Hindi mo inisip yung birada ko. O, di ba patay ka tuloy? Huwag ka kasi birada ng birada.
Ano paki ko?
Yan ang problema sa'yo pag birada ka ng birada eh. Hindi ka nag-iisip eh. Yan, bro. Patay, pre. Eh.
Ang lakas oh. Oh my God.
Ay, patay tayo. <laughs> Alam ko patay ka. Eh. <laughs> Eh, sila tang ina. <laughs> Lala, gago si Nolan, no? Eh. <laughs>
Napaka-basic.
Wasak na naman si Nolan.
Ha?
Grabe si Nolan, gigil na gigil si Nolan ang puta.
Nakadrugs ka ba?
Ayan sila, oh. Yeah, pre, na pre! Putang ina!
Sorry, sorry.
Kawawa sila sa akin ko, no? Gusion ko, no? Tinitiknikan ko lang sila, eh. Kawawa sila, eh, no?
Gago!
Tara, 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 tara. Babanatan natin sila doon. So, utang ina, gigil na gigil. Eeeeh! <laughs> Lala, yun, umikot, oh. Ah, habulin natin, habulin natin.
Tumesting ka! Tumesting ka lang!
<laughs> Eeeeh! <laughs> Eeeeh!
<laughs>
Magaling kang kupal ka.
Ala, yung pangit sa baba, nagpupush! Yung pangit sa baba, nagpupush!
Sorry.
Ay, ikaw na pangit ka, magpupush ka dyan. Abaw, simo.
Bebe, lang kita, be.
Ikaw ka pangit ka. Sige, pangit ka, dagat pangit. Sige. Mm, mm, mm. Mm, mm. Sige, sige, pangit, dagat pangit. Dagat pangit, dagat. Dagat, dagat yung pangit, dagat pangit. Ay, dito! Pre, pre, dito pre, oh. Tangina yun. Dito si Kano, si Pangit, oh. Tangina, dito tumitingin sa mapa, oh. Gigil na tapusin, eh, no? Gigil na kasi sila tapusin, eh. <laughs> Gigil na silang tapusin man daw itong laban na ito.
Pabigat ka! Pabuhat ka! Sorry.
Ano, pinasok ko, eh. Oh, gigil na gigil, oh. Pak, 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 pak. Hmm, yan na, putang ina, patay. Tangina, pang-uwi lang pala yun, pang-takal lang pala yung last kill daw ina dito. Ala, gago! Hmm. Tangina, gigil na gigil. <laughs> Assist lang. Hello? <laughs> Ano? <laughs> Gunatan, gunatan, gunatan. Gunatan, gunatan. Eh. <laughs> Banatan, gunatan, gunatan.
Pabuhat ka!
Yeah. <laughs> Gusion God to.
Ano ka nasisira, ulo?
Gusion God, ah. Girl version. Oh, di ba? Victory. Victory! <laughs> Ang lakas ko mag-Gusion, no? Wala eh. Sisiw itong mga kalaban na to eh.